Feeling ko may pa-homecoming sila sa'yo, no?
San- sana lang, no?
Sa... Ay! Gusto ko yan.
Char lang.
Gusto ko yan.
Diwata, tip naman, mga tips mo sa mga gustong pa, mga magnegosyo.
Ayan sa lahat ng gusto magnegosyo, kung gusto nyo magnegosyo talaga, kung kaya ng umpisahan, umpisahan nyo na. Kasi kailan nyo pa bang umpisahan pag hindi nyo na kaya? So wala kasi imposible makamit yung mga pangarap natin sa buhay kung binibigyan na natin ng action ngayon pa lang. So, kung madapa man tayo, wag na kaagad mag, wag, wag sumuko, bumangon ulit, tapos lalo pa natin galingan. So ganun lang, labanan lang lahat ng mga struggle sa buhay. Kasi ganun ginagawa ko eh, palabang kasi ako eh. So di ba marami na kasing beses na, di ba, ganun yung buhay. Pero laban pa rin, di ba?
Mm.
Hmm.
Ganun naman ang buhay eh, up and down lang. Pero may...
Pero ikaw, yung pagninegosyo mo was based on instinct, tama ba? Kasi hindi naman talaga through education.
Yes.
Talagang galing.
Yes, yes, totoo lang. Parang based to my experience lang din talaga.
Oo.
Kasi naniniwala kung wala kang pinag-aralan, depende na lang din yan sa diskarte mo kung paano iangat yung sarili mo. So, diskarte talaga, importante din.
Correct, correct.